Welcome back ka info. Ikaw ba yung taong nagpupuyat sa kakahanap ng opportunity sa online na pwede mo gawing part-time o full-time? Magandang opportunity na through online mo lang gagawin at nasa limang dollar up to sampung dollar per hour ang pwede mong kitain.
Pwede subukan ang freelance at kung di ka familiar sa freelancing, bisitahin mo lang yung naunang video na nagawa namin, kung ano nga ba ang freelancing. Sapagkat ngayon pag-uusapan natin yung mga skills na mataas ang demand sa freelancing. Pero bago yon, click mo naman yung notification bell at piliin ang all, pati subscription button nang sa ganun ka-info updated ka sa mga bagong video na ginawa namin. Salamat! Panglimang skills na mataas ang demand ngayon sa freelancing, walang iba kundi video editing. Sa skills na to, pwede ka kumita ng five dollars up to ten dollars per project. Kailangan mo lang dito may cellphone, laptop, at maayos na internet connection. Bibigyan ko kayo ng halimbawa ng mga kliyente sa freelancing na naghahanap ng video editor.
Nasa freelance website na tayo mga ka-info, karamihan dito mga naka-fixed price na hundred fifty dollars per project, kailangan nila ng quick video edit. Meron din dito na taga-Australia, estimated budget niya fifty dollars na fixed price na, trabaho mo lang mag-cut up ng mga video footage na kuha sa drone. May naghahanap din dito ng experience editor para sa YouTube channel niya, kagandahan payment verified, legit na legit around twenty dollars na ang naspent niya sa mga project. Ito yung mga requirements niya, eight minutes long video and as close, documentary style at iba pa.
Mahilig ka ba mag-Instagram? Nako! Sakto sa'yo yung pang-apat na skill. Ito yung tinatawag na Instagram appointment setter, dito ang trabaho mo. Ikaw yung magbobook ng meeting ng client mo. Mga mahalagang skills na kailangan mo pag Instagram appointment setter ang pinili mong trabaho. Kailangan marunong ka sa communication and negotiation skills.
Bibigyan ko kayo ng example ng mga client na naghahanap ng Instagram appointment setter. Nandito na tayo ulit sa website, may naghahanap ng appointment setter na taga Denmark sa Europa. Naghahanap sila para sa team nila at ang requirements, fluent mag-English, may Instagram account, dapat kaya mag-D M or direct message seventy per day. Mga ka-info, ito pa yung iba, sobrang daming pagpipilian na pag-a-applyan. Mahalaga na matapos mo yung video, dahil sa dulo ng video ibabahagi ko sa inyo yung website na kung saan pwede nyo pag-umpisahan kahit baguhan lang kayo. Mga ka-info, kung ikaw naman yung taong mahilig mag-research at mag-encode, bagay sa'yo yung pangatlong trabaho sa freelancing, ito yung tinatawag nilang virtual assistant. Sa virtual assistant, karaniwan na ginagawa nila is web research, gathering information sa competitors nila.
Pagkatapos typing and encoding doon sa na-research nila, kasama din sa trabaho ng virtual assistant yung marketing sa business. At ito yung mga halimbawa ng mga kliyente na naghahanap ng virtual assistant. Mga ka-info, kung di mo nagustuhan yung virtual assistant, huwag kang mag-alala, baka yung pangalawang skills, o trabaho na sa freelancing ang magustuhan mo. Walang iba kundi ang social media manager. Alam mo ba na isa to sa pinakamadaling trabaho ngayon sa freelance na I'm sure kayang-kaya mo? Ang trabaho mo lang dito, mag-handle ng business account nila sa social media. Karaniwan na ginagawa mo dito, is makikipagkwentuhan sa followers ng kliyente mo sa social media. Napakadali na trabaho, pero karamihan sa kliyente sinusuri nila muna yung background ng social media manager kung may experience na ba ito, at higit sa lahat mapapagkatiwalaan na nila. Kasama na rin sa requirements nila yung marunong ka magsalita ng English, dahil nga more on engagement nga kasi trabaho mo dito. Ito yung mga halimbawa ng trabaho as social media manager na pagpipilian mo. Mga ka-info, kung ikaw naman yung taong mahilig magbenta, naku bagay sa'yo yung number one sa listahan natin. Walang iba kundi sales at marketing. Marami ngayon sa kliyente lalo na yung may multi-business nawawala na sila ng oras mag-market ng kanilang negosyo. Kaya naghahanap sila ng skilled na freelancer upang makatulong sa negosyo nila sa pag-market upang tumaas yung sales. Kagandahan dito mga ka-info, mga dayuhan yung mga kliyente natin kaya malaki yung percentage ng commission. At ito na ang mga halimbawa ng sales and marketing na trabaho sa freelance. As I said kanina, sasabihin ko sa inyo yung website kung saan pwede ka magsimula bilang freelancer. Pumunta ka lang sa upwork dot com, tapos gumawa ka ng account mo. Salamat ka info sa panunood. See you in next video.